Kami ngayon guys sa Bulabog Beach.
Kaya walang ano, walang kuryente.
Ayan. Ayan Bulabog.
Babiyahe nga pala kami ngayon at mamumundok. Char! Papunta nga pala kami mga kamamshi sa Happy Go, hindi para mag-shopping. Bibili nga pala ako doon ng pintura para sa damit. Ay, ano na ba ang tawag nun? Alam ko naman yung tawag pero ang hirap nga talaga i-pronounce. Dito nga talaga sa part na to mga kamamshi ako nahihirapan sa pagbo-voice over.
Bukod
Bukod sa nakakatuyo ng utak sa pag-iisip na iyong sasabihin ay nakakabulol pa. Pero dahil ginusto ko to at nag-i-enjoy ako sa aking mga ginagawa ay sige lang, carry lang, push lang, ganon. Tagal-tagal lang nga sana ako nakabili nitong acrylic paint pero hindi nga ako bumili in advance.
at
Nako, Diyos ko mga kumari ko, ngayon nga lang talaga ako tinamad sa paggawa nga ng DIY costume.
pero
Pero ng mga nakaraang nakaraang taon pa ay napakasipag ko nga gumawa at maaga pa nga lang ay nakagawa at nakatapos na kaagad ako. Ang ibig ko ngang sabihin dyan mga kumari ko, nung nakaraang taon nga, August pa lang ay tapos na nga ako sa paggawa ng aking DIY costume. Kaya naman in second week ng September ay nakapag-pictorial na nga kami noon.
o diba?
Ba, hindi halatang excited?
Mas
Excited pa nga ako kaysa magba-birthday.
kahit
Kahit mahal nga yung presyo ng acrylic paint mga kumari koy ay binili ko pa rin.
hirap
Na kasi maghanap sa mga hardware mga kumari koy at halos nga ay wala silang stock or available.
kaya
Kaya naman kahit mahal ay binili ko pa rin dahil dito nga lang may available niyan sa may Happy Go. So ayan, at bali fast forward na nga tayo ay dito na nga kami sa may Happy Go.
go
Dadating na nga namin dito ay hindi na nga ako nagpatumpik-tumpik at dinampot at hinanap ko na kaagad yung acrylic paint. Kinuha ko na nga kaagad ito mga kumari ko at baka unahan pa nga ako ng iba. Bukod nga sa acrylic paint ay wala naman nga kami masyadong nabili dyan dahil wala nga kaming pera. Pagkatapos ko naman magbayad sa counter ay dumiretso naman nga kami dito sa may City Mall.
at
Eto nga si Shane ay nagugutom na nga daw siya at gusto na nga daw niya kumain.
kaya
Naman for the biyahe na nga ang mga person at doon nga sa City Mall ang may makakainan.
meron
Namang makakainan sa gilid ng Robinson mga kamamshi, pero mas gusto nga ni Shane ay kumain nga sa Jollibee.
B
Ginoo, napakasosyal ng batang yarn. Acrylic paint nga lang yung binili ko kanina para nga makatipid pero nyes ko ay gagastos pa rin. Pagdating nga talaga sa pagkain ay napakahirap nga talaga tanggihan ang batang to. Ano ba naman mga kamamshi ang payat, daig pa hindi na purga. Kaya kapag nagre-request nga sa akin ng pagkain ay sige, bigay ka agad.
Hindi ko na nga magawang mag-video kanina sa City Mall habang kumakain nga kami dahil nagmamadali at may duty pa nga itong si housemate. Kaya naman pagkatapos na nga namin kumain ay umuwi na nga kami kaagad. Dito nga pala kami dumaan kanina sa may Mount Luho at dito nga rin ang daan namin pabalik. Kapag pupunta nga kami ng City Mall or kaya Robinson ay gustong gusto ko nga talaga dumaan dito sa may Mount Luho. Sino ba naman ang hindi matutuwa kapag dumadaan dito? Puro magagandang tanawin nga yung matatanaw mo.
At nandito na na park ay yung Cinco. Ayan, malapit na kami sa Cinco, guys. Ayan, natatanaw ko na siya. Ayan, ang Cinco dito sa isla ng Boracay.
So ayan, at fast forward na nga tayo ng kaunti at dito na nga kami sa bahay, kaya naman ay nagluto na nga ako ng aming hapunan. Dahil maulan-ulan nga yung panahon maghapon, naisipan ko nga magluto ng sinigang na manok. Hindi man kumpleto yung aking sahog pero sigurado naman nga akong napakasarap niya. Kangkong at labanos nga lang pala ang sinahog ko dyan, pero kahit gano'n naman ay masarap pa rin. Sadya ko nga talaga di makumpleto yung sahog nga ng sinigang dahil kakaunti nga lang din yung manok na aking isasahog. Mas dinamihan ko nga talaga mga kamamshi yung aking ipiprito dahil babaunin pa nga rin ito mamaya ni housemate. Luto na nga itong aking pinipritong manok. Magpiprepare na nga ako ng babaunin ni housemate. Kaya naman hanggang dito na lang yung aking video.